Oh, panghila tong ano na to, no? Ito. Kaya ano? Ah, parang portal, oh.
Ito ano?
Oo, oh, pagawa lang, hindi ako marunong dyan eh. Pagawa lang ako.
Ah, kaya
Oo, oh, yung marunong, hirap na marunong.
Dakol.
Ha? Ayan.
Marami no.
Ayan, oh. Di ba yun?
Hmm.
Isda nga.
Isda no. Kala ko tao eh.
Yun oh, dami.
Isda no.
Oh.
Eh ano mo? Video mo. Para ano?
Tilapia. Ay, bangus.
Takbo to uma naman mo to
Dami oh.
Pumasok lang yun dyan.
Ang dami. Oh. Oh.
Ah, nakamla. Ha? Yung bangat.
Malangoy na lang pag ano.
Gagahawin si mga barkada ko doon ay.
Ah.
Yun.
Basta December, balik na sa dano.
Hmm. Hanggang February.
Yeah. Bali-bali man panik sirin.
Ano? Yun na.
Yeah, sige ba.
<laughs>
Mm.
<laughs>
Sige, sige. Yung bata, sul- paki-abot yung bata, dapat. <laughs> May napagtuhod.
Ah!
Oo.
Sige, kila, kila. Ah! Masakit yung katawan ko. Ala, sikaw, dyan araw yan eh.
Hmm, alangat pan kinirara.
Wala lang ah.
Alangat tan. Pero kay bata natin malanga, wala na kami.
Sa sinanday mamay nambis kami taputo na eh.
Hmm.
Ama ato nan yung kinto ni mak animal nasa pigag kito ko.
Hmm.
Asuga ko ya media.
Hmm.
Ningan ta nande bak alon ulo so ti mama di man.
Nun, yun muna di, ano maga, sugat-sugat to deo.
Oh, paano ka suga paano ano?
Ay, agi.
Kiri
Dato, laro mo, istato mo na. Ano ko si Kuya Ricky na yan eh.
Ah. Ano po may karilibo to? Ang sasalatan tan.
May.
Christmas.
Merry Christmas, kaya.
Ano tan?
Eh, <laughs> Christmas malayo ah.
Yari kami, kami.
Suso!
Nagtutan.
Hmm.
Matila mo.
Pag sa mga ano, bakawan.
Ano ba
Oh, yan yun.
Mabilay tan.
Pero may iyantan.
Hmm.
Naiyan.
Nga meron dyan gilagay. Kaya sa matila.
Oh.
Buhay pa yan?
Buhay yan.
Pero iking na oh. May iking mo ni Paula.
Buhay ito?
Eh, uh, buhay yan.
Ipa, ipakindi oh, may pabayagan dito yan.
Paula.
Oo, paula yun eh. Ba't siya o timba?
Mga five days.
Di ba siya? Sa, sa nagula ba? Puso sila gawin nula lang. Sala, tumamid to ah.
One week.
Agano dan agladano man niya mo. Oh. Agladano man din.
Buhay pa ba to?
Buhay pa, may laman nga eh.
Liit. Okay niya, tingnan iya.
Hmm?
Alam mo sa buhay ko naman.
Diyan kilala ko daya. Diyan dulig. Binibenta yan?
Oo, sa, sige nga. Kaya doon nga sa Cavite, mayroon. Kita ko kagabi nga, mahal, ano?
Oo.
Kaya, pero gilig-gilig na sa Uraya, oh.
Ano ang tambak?
Dito, madami dito.
Bilig, sintol. Gagabay sa danong yung iraraya mo. Gagabay sa danong.
Pulutan yan, pulutan.
Sisig. Sisig to.
Daming suso eh.
Dahil suso. Hindi na mabasa yan. <laughs> Hindi na mahulog. Yung Scotch Brite, pwede dyan. Pero mabilis, oh.
Kukuskusin natin para masarap supsupin.
Ang dami niyan.
Kunti lang yan.
Yan. Hmm. Wala nang brush.
Kuha ka dun, ayun ko. Scotch Brite, ilang, ay yung ano, steel wool.
Oh.
Isa.
Yun, doon, doon, doon sa ano.
Yan, sa pucha ka upuan.
Kuha ka dun, ano, no?
Hindi ako makatagal ng ganyan. Pwesto.
Ayun, upuan, oh!
Bangkito.
Dalawa.
Oh, yun, yun, si Ant- Auntie Biring ka mo. Bangkito kayo kayo ka mo.
Tayo ng aso. Kaya na.
Nilinisan.
Kuno.
Daming suso.
Nakakain ka nito, Sak?
Hindi.
Hindi pwede sa bata ata yan.
Pwede.
Pwede yan.
Ano ka?
Pwede to eh. Pwede.
Sira.
Pwede yan.
Pwede.
Masira. Masira tiyan yan.
Ah.
Pwede yan.
Hindi sanay.
Ano to yan?
Tapos linis mo ipaulam.
Gusto ka.
Hmm. Pag nalinis, ilagyan mo ng tubig.
Kuha ka lang, kukuha ka ng kuha man.
Lib- libre lang pala dito to ma ma magmamahal na gawang kukuskusin.
Hindi nga.
Oo, nililinis.
Oo. Mahal na sa palengke.
Ay, pag bumibili ka rin noon, doon, nalinis na.
Meron, oh, oh, malinis.
Hindi pa, ganyan, maputik.
Sa palengke, meron, malinis na.
Maputik din sa palengke.
O sa inyo?
Oo.
Sa amin, malinis na, ano. Nakikita ko dun eh.
Hindi.
Kamay lang binibidyoan ko.
Marumi rin. Bakulo na. Marumi rin eh.
Marumi din?
Hindi na, kasama mo kami.
Oh, nilinis hugasan lang nila pero
Ha?
Ayan ang kinuha nyo.
oh.
Ayan yung sinasabi mong sino lang, di lang kuma- kumakain ng tae.
Hindi ah.
<laughs> Hindi yan. Isda yun eh.
Isda yun.
Wala yun.
Ano ba yan? Nagkumuha ka ba nun?
Hindi nga.
Hindi, hindi makakuha eh.
Isda yun eh.
Hmm.
Yan.
Putik ang kinakain yan.
Oo.
Mga kamanok, kumakain ba kayo ng ganitong uri ng suso? Ayan o. Anong tawag sa lugar ninyo nito? Dito sa Pangasinan, tubing-tubing daw. Sa amin naman sa Marinduque, bagungon. So, ito masarap sa ginataan. Bali, puputulin yung kalahati para masipsip o para pag sinipsip, madala agad yung laman. Anong uri ng suso ito sa inyo mga kamanok?